Sa bayan ng Lipa sa Batangas, kilala si Roselia bilang isang masipag at masinop na negosyante. Sa edad na 40 years old, pinatatakbo niya ang isang matagumpay na negosyo ng bigasan sa kanilang lugar. Mula sa maliit na pwesto sa palengke, unti-unti niyang napalago ang negosyo hanggang sa magkaroon siya ng sariling bodega at ilang empleyado. Masasabing ang bigas ang bumuhay at bumuo ng kanyang pangarap. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Si Roselia ay asawa ni Tonyo, isang civil engineer na nagtatrabaho sa Dubai. Mag-iisang dekada na simula ng mangibang bansa si Tonyo upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan at mga pangarap. Ngunit sa kabila ng kanilang maayos na kabuhayan, may kakulangan sa kanilang pagsasama, hindi sila nabiyayaan ng anak. Sa kabila nito, nanatiling matatag ang kanilang relasyon, bagamat nagiging mahirap ang layo at pananabik sa isa't isa. Sa kabila ng kanyang abalang buhay, ramdam ni Roselia ang kalungkutan tuwing gabi, lalo na kapag siya na lamang ang natitira sa kanilang bahay. Madalas niyang itanong sa sarili kung sapat pa ba ang kanyang ginagawa upang mapunan ang kakulangan sa kanyang buhay. Gayunpaman, patuloy niyang ibinubuhos ang kanyang panahon at lakas sa negosyo, na siya namang nagiging dahilan upang makalimutan niya kahit pansamantala ang kanyang mga agam-agam. Isang araw, napagpasyahan ni Roselia na kumuha ng karagdagang tauhan para sa kanilang bodega. Doon niya nakilala si Raymond, isang 25 years old na may asawa mula sa Pampanga. Malakas ang pangangatawan ni Raymond at sa unang tingin pa lang ay halata ang pagiging masipag nito. Bagamat bata pa, seryoso ito sa trabaho at may determinasyong magtagumpay para sa kanyang asawa at anak na naiwan sa probinsya. "Ma'am Roselia, maraming salamat po sa pagkakataon," wika ni Raymond nung unang araw niya sa trabaho. Napansin ni Roselia ang pagiging magalang at mapagkumbaba nito. "Gagawin ko po ang lahat para hindi kayo mabigo." Ngumiti si Roselia. "Walang anuman, Raymond. Ang importante ay maayos ang trabaho mo at magkasundo tayo rito. Malaking bagay ang tiwala sa negosyo." Mabilis na nagustuhan ni Roselia ang trabaho ni Raymond. Maingat ito sa pag-aasikaso ng mga bulto ng bigas, laging maagap at hindi natatakot magtanong kung kinakailangan. Bukod sa pagiging masipag, madalas din itong magdala ng ngiti sa paligid dahil sa magaan nitong pakikitungo sa mga kapwa trabahador.
Sa bawat araw na lumilipas, unti-unting nagiging pamilyar si Roselia sa kwento ng buhay ni Raymond. Napansin niya kung paano ito nagkukwento tungkol sa kanyang anak at asawa, kung paanong ginagawa niya ang lahat upang mabigyan sila ng mas magandang buhay. Ngunit kasabay nito, napansin din ni Roselia ang tila lungkot sa mga mata ng binata sa tuwing binabanggit ang kanyang pamilya. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, naramdaman ni Roselia ang isang kakaibang koneksyon sa isang tao. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, ngunit may kung anong bagay sa pagiging simple at tapat ni Raymond na tumama sa kanyang damdamin. Hindi niya namalayang nagiging interesado siya sa mga kwento nito at madalas na nahuhuli ang sarili na naghahanap ng oras upang makausap ito. Sa gitna ng abalang negosyo, unti-unting nagsisimula ang isang kwentong hindi inaasahan na maaaring magdulot ng pagbabago sa buhay ni Roselia at ni Raymond at ng mga tao sa paligid nila. Habang tumatagal ang kanilang pagsasama sa trabaho, lalong nagiging magaan ang loob ni Roselia kay Raymond. Sa bawat usapan nila, mas lumalalim ang kanilang pag-unawa sa isa't isa. Isang araw, habang nagpapahinga sila matapos ang mahabang araw ng trabaho, napunta ang usapan sa personal na buhay ni Roselia. "Ma'am Roselia, kung hindi po nakakahiya, bakit po kaya wala pa kayong anak?" Tanong ni Raymond, may halong pag-aalangan, ngunit puno ng sinseridad. Sandaling natigilan si Roselia. Hindi niya inasahan ang tanong na iyon, ngunit sa kabila ng bigat ng paksa, ramdam niya ang pagiging totoo ni Raymond. "Matagal na naming gustong magkaanak ni Tonyo," sagot niya, mabagal at puno ng lungkot. "Pero siguro, hindi talaga para sa amin. Sinubukan na namin lahat pero hanggang ngayon wala pa rin." Natahimik si Raymond, tila nag-iisip. Napatingin siya kay Roselia at sa saglit na iyon, may naisip na hindi niya maipaliwanag. Sa kabilang banda, si Roselia ay nakaramdam ng bigat sa kanyang dibdib. Sa matagal na panahon, ito ang unang pagkakataon na naikwento niya ang kanyang hinaing sa ibang tao. Pag-uwi ni Roselia sa gabing iyon, hindi niya maiwasang pag-isipan ang naging usapan nila ni Raymond. Pumasok sa isip niya ang isang ideya na matagal na niyang pilit iniiwasan. Paano kung subukan niyang magkaanak kay Raymond? Isang ideya na puno ng komplikasyon at maaaring magbago ng lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, ang pangarap na magkaroon ng anak ay patuloy na nananaig sa kanyang puso. Isang linggo ang lumipas at napansin ni Roselia na tila balisa si Raymond sa trabaho. Palagi itong tahimik at halatang may mabigat na iniisip. Hindi nakatiis si Roselia at tinanong ito, "Raymond, may problema ba? Parang malayo ang iniisip mo nitong mga nakaraang araw." Saglit na tumahimik si Raymond bago sumagot, "Ma'am, pasensya na po. Nagkasakit po kasi ang anak ko sa Pampanga. Kailangan po ng malaking halaga para sa gamot at ospital." Naawa si Roselia nang marinig ang sinabi ni Raymond. "Magkano ba ang kailangan mo?" tanong niya. "Malaki po, ma'am. Hindi ko po alam kung saan kukuha," sagot ni Raymond, halatang nahihiya. "Ayoko po sanang manghiram kasi hindi ko po kayang bayaran." "Raymond, tutulungan kita," wika ni Roselia. "Huwag kang mag-alala tungkol sa pagbabayad. Ang mahalaga ay gumaling ang anak mo." Ngunit tumanggi si Raymond. "Ma'am, hindi po tama na tanggapin ko iyon ng walang kapalit. Gusto ko pong suklian ang tulong niyo." Sa saglit na yon, biglang pumasok sa isip ni Roselia ang ideyang matagal na niyang iniisip. Nagdalawang isip siya, ngunit nanaig ang kanyang pagnanais na magkaanak. "May paraan para makabawi ka," sabi niya ng may kaba. "Tulungan mo akong magkaanak." Nagulat si Raymond. "Ma'am?" tanong niya, tila hindi makapaniwala sa narinig. "Hindi tayo titigil hanggang hindi ako nabubuntis," sagot ni Roselia. Seryoso ang tinig. "Ito ang kapalit. At kapag nagtagumpay tayo, tapos na ang usapan natin." Bagamat nag-aalangan, pumayag si Raymond dahil sa desperasyon niyang matulungan ang kanyang anak. Alam niyang ang desisyong ito ay magdudulot ng komplikasyon. Ngunit sa panahong iyon, wala siyang ibang nakikitang paraan. Gayunpaman, malapit nang umuwi si Tonyo mula sa Dubai para sa isang buwang bakasyon at alam ni Roselia na iyon na ang tamang pagkakataon upang hindi mahalata at palabasin niyang kay Tonyo ang kanyang pinagbubuntis kung sakali man siya ay mabuntis. Kailangang maging maingat sila ni Raymond sa kanilang plano. Isang gabi, nag-usap sila sa bodega upang talakayin kung paano ito maisasagawa ng walang makakahalata. "Raymond, kailangan nating mag-ingat," sabi ni Roselia, halatang kinakabahan. "Alam kong mahirap ito, pero kailangan nating gawin ng maayos." "Paano po natin gagawin yun, ma'am?" tanong ni Raymond. Seryoso ang tono. "Ayokong magkaroon ng gulo, lalo na kung nandito na si Tonyo." Nag-isip si Roselia, "Kapag nandito na si Tonyo, magpapanggap akong nag-enroll sa gym para magkaroon ng oras na makaalis sa bahay. Sa tuwing pupunta ako doon, magkikita tayo." Napansin ni Raymond ang kaba sa boses ni Roselia ngunit alam niyang desidido ito. "Sige po, ma'am. Basta't siguraduhin nating hindi tayo mabubuko." Dumating ang araw ng pagbabalik ni Tonyo. Masayang masaya itong makita si Roselia matapos ang mahabang panahon. "Mahal, ang tagal nating hindi nagkita," sabi ni Tonyo habang niyayakap ang asawa. "Siguro naman magbabakasyon ka rin kasama ko." Ngumiti si Roselia. "Oo naman, pero nag-enroll din ako sa gym para may mapagkaabalahan. Ayokong tumigil sa pag-aalaga sa sarili ko." Hindi nagduda si Tonyo sa bawat araw na dumadaan. Salitan ang oras ni Roselia sa bahay kasama si Tonyo at ang mga sesyon niya sa gym kung saan lihim siyang nakikipagkita kay Raymond. Sinisikap nilang gawin ito ng walang makakahalata, ngunit sa kabila ng lahat, pareho nilang alam na delikado ang kanilang ginagawa.
"Ma'am, sana magtagumpay tayo," sabi ni Raymond sa isa sa kanilang mga tagpo. "Hindi po biro ito." "Gagawin natin ang lahat, Raymond," sagot ni Roselia. "Ito na ang huling pagkakataon ko para magkaroon ng anak." Habang tumatagal, lalong nagiging masalimuot ang kanilang sitwasyon. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy silang umaasa na magtatagumpay ang plano nila. Pagkatapos ng isang buwang bakasyon, bumalik si Tonyo sa Dubai upang ipagpatuloy ang kanyang trabaho bilang engineer. Hindi niya namalayang nagpatuloy ang plano nina Roselia at Raymond. Sa bawat araw na lumipas, palaging umaasa si Roselia na magkakaroon ng bunga ang kanilang mga pagsisikap. Ilang linggo pagkatapos umalis ni Tonyo, napansin ni Roselia ang mga pagbabago sa kanyang katawan. Madalas siyang makaramdam ng pagod at pagkahilo tuwing umaga. Sa una, hindi niya ito pinansin, ngunit nang hindi siya datnan ng buwanang dalaw, agad siyang bumili ng pregnancy test. Sa kaba at pananabik, sinubukan ni Roselia ang test kit. Hindi niya maipaliwanag ang naramdaman nang makita ang dalawang malinaw na linya. "Buntis ako," bulong niya sa sarili, halos hindi makapaniwala. Sa kabila ng kanyang kalituhan at takot, napalitan ito ng labis na tuwa. Sa wakas, magkakaroon na rin siya ng anak. Agad niyang ibinalita ang magandang balita kay Tonyo sa pamamagitan ng video call. "Mahal, magiging ama ka na," sabi niya. Hindi maitago ang luha ng kaligayahan. Nabigla si Tonyo ngunit kitang-kita sa kanyang mukha ang tuwa. "Totoo ba yan, Roselia? Salamat, mahal. Matagal ko nang pinangarap ito," sagot niya, puno ng emosyon. Samantala, nang malaman ni Raymond ang balita, nakaramdam siya ng halo-halong emosyon. Masaya siya para kay Roselia, ngunit hindi niya maiwasang malungkot dahil alam niyang hindi siya maaaring magpakilala bilang ama ng bata. Sa kabila ng lahat, tiniyak ni Roselia na tutuparin niya ang kanyang pangako kay Raymond na tutulungan niyang maiahon ang pamilya nito sa hirap. Habang papalapit ang araw ng kapanganakan, mas lalong nagiging komplikado ang sitwasyon nina Roselia at Raymond. Sa kabila ng lahat, patuloy nilang hinaharap ang kanilang desisyon. Umaasang maitatago nila ang lihim na ito habang binubuo ang buhay na dala ni Roselia sa kanyang sinapupunan. Dumating ang araw ng panganganak ni Roselia. Isang malusog na sanggol na lalaki ang isinilang niya at napuno ng saya ang kanilang bahay. Mabilis na ibinalita ni Roselia kay Tonyo ang magandang balita at sa mga sumunod na buwan, pinuno ng bata ang buhay nila ng kaligayahan. Ngunit sa kabila ng kasiyahan, alam ni Roselia na kailangang gumawa ng hakbang upang maayos na tuldukan ang kanilang lihim. Ayaw niyang mabunyag ang katotohanan at masira ang buhay na binuo nila ni Tonyo. Isang araw, kinausap niya si Raymond. "Raymond, alam kong mahirap para sa'yo ang lahat ng ito.
Gusto kong tulungan kang magsimula muli sa probinsya mo kasama ang pamilya mo." Nagulat si Raymond. "Ano pong ibig niyong sabihin, ma'am?" "Magbibigay ako ng sapat na pera para makapagsimula ka ng negosyo sa Pampanga," sagot ni Roselia. "Para makasama mo na ang pamilya mo at makalimutan na natin ang lahat ng nangyari." Nag-isip si Raymond. Bagamat mahirap iwan ang lugar na naging bahagi ng kanyang buhay, alam niyang tama ang desisyon ni Roselia. "Salamat po, ma'am. Hindi ko po makakalimutan ang lahat ng tulong niyo. Sana maging masaya kayo sa bagong buhay niyo." Umalis si Raymond at nagsimula ng bagong buhay sa Pampanga. Si Roselia naman ay namuhay ng tahimik kasama ang kanyang anak at si Tonyo na walang kaalam-alam sa totoong pinagmulan ng kanilang supling. Sa kabila ng lahat, nanatiling matatag si Roselia, dala ang lihim na ito hanggang sa kanyang huling hininga. Pagkatapos ng ilang taon ng pagtatrabaho sa Dubai, nagpasya si Tonyo na umuwi na ng tuluyan sa Batangas upang makasama ang kanyang pamilya, lalo na ang kanilang anak na matagal niyang inaasam. "Mahal, ayoko nang mawalay sa inyo. Gusto kong makita ang paglaki ng anak natin," wika ni Tonyo kay Roselia. Sa kabila ng lihim na dala-dala ni Roselia, ipinakita niya ang kanyang tuwa at suporta sa desisyon ng asawa. Naging masaya ang muling pagsasama ni Tonyo at Roselia. Nagtrabaho si Tonyo sa isang lokal na construction firm sa Batangas at araw-araw niyang binubuhos ang kanyang panahon sa kanilang anak. Halos araw-araw niyang sinasabi kay Roselia, "Salamat, mahal, sa pagbibigay ng ganitong klaseng buhay, napakaswerte ko sa'yo." Ngunit sa Pampanga, si Raymond ay patuloy na nakikipaglaban sa bigat ng kanyang konsensya. Bagamat binigyan siya ni Roselia ng malaking halaga upang makapagsimula ng negosyo, hindi niya maialis sa kanyang isip ang mga alaala ng kanilang pinagsamahan. Sa tuwing tinitingnan niya ang kanyang asawa at anak, hindi niya maiwasang itanong sa sarili kung paano niya nagawa ang isang bagay na maaaring magwasak sa buhay ng ibang tao. Isang gabi, habang nag-iisa sa kanyang tindahan, napatingin si Raymond sa litrato ng kanyang pamilya. "Ano bang ginawa ko?" bulong niya sa sarili. Ramdam niya ang pagkapunit ng kanyang damdamin sa pagitan ng pagmamahal sa kanyang sariling pamilya at sa kakaibang koneksyon na nabuo sa pagitan nila ni Roselia. Sa Batangas, tahimik na namuhay sina Roselia at Tonyo, tila walang anuman ang makakapagpabago sa kanilang bagong buhay. Ngunit sa bawat araw na dumadaan, nararamdaman ni Roselia ang panganib ng kanilang lihim. Patuloy siyang umaasa na si Raymond ay magpapatuloy sa kanyang bagong buhay at tuluyang kalimutan ang kanilang nakaraan. Habang si Tonyo ay abala sa kanyang trabaho at sa pagiging ama, hindi niya namamalayang may bahagi ng kanilang kwento na hindi niya alam. Samantala, Si Raymond ay nananatiling tahimik sa Pampanga, pilit na isinasantabi ang kanyang damdamin at iniisip ang kapakanan ng kanyang sariling pamilya. Ang kanilang mga lihim at desisyon ay patuloy na humahabol sa kanila at sa kabila ng tahimik na panlabas na buhay, ang kanilang mga damdamin ay nananatiling gulo at puno ng mga tanong. Ngunit sa ngayon, pareho nilang piniling magpatuloy, umaasang ang panahon ang magpapasya kung ano ang tunay na kahihinatnan ng kanilang mga desisyon. Isang dekada ang lumipas at nagbago ang lahat. Nagkasakit si Tonyo ng malubhang karamdaman at sa kabila ng lahat ng pagsisikap ni Roselia, tuluyang naubos ang kanilang ipon sa pagpapagamot. Sa huli, pumanaw si Tonyo at naiwan si Roselia na nagdadalamhati at nag-iisa sa pagpapalaki ng kanilang anak. Dahil sa sunod-sunod na problema, nalugi ang negosyo ni Roselia. Wala na siyang ibang maasahan at hindi na niya alam kung paano bubuhayin ang kanyang anak. Sa kabila ng lahat ng kanyang pagsusumikap, dumating siya sa puntong halos sumuko na siya. Samantala, si Raymond ay naging matagumpay na negosyante sa Pampanga. Ang perang ginamit niya upang magsimula ay pinalago niya ng husto. At ngayon, isa na siyang respetadong tao sa kanilang lugar. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi siya kailanman nakawala sa bigat ng konsensya. Ang alaala ni Roselia at ng kanilang anak ay patuloy na bumabagabag sa kanya. Isang araw, naglakas loob si Raymond na magtungo sa Batangas upang muling makita si Roselia. Sa kanilang muling pagkikita, pareho nilang naramdaman ang bigat ng mga taon na nagdaan at ang mga hindi nila masabi noon. Ngunit sa pagkakataong iyon, alam nilang kailangang harapin ang katotohanan at ang kanilang nakaraan. Hindi lamang para sa kanila, kundi para sa kanilang anak na may karapatang malaman ang tunay na kwento. Sa kabila ng lahat, hindi sumuko si Roselia. Ginawa niya ang lahat upang mapalaki ang kanyang anak, ngunit dumating ang panahong hindi na niya kayang ibigay ang magandang kinabukasan na nararapat dito. Sa kabilang banda, si Raymond ay naging matagumpay sa kanyang negosyo at nabigyan ng mas maayos na buhay ang kanyang pamilya. Sa huli, nagpasya si Roselia na ibigay ang kanyang anak kay Raymond. "Raymond, alam kong ikaw ang makakapagbigay ng magandang kinabukasan sa kanya," wika ni Roselia habang pinipigil ang kanyang luha. "Masakit man para sa akin pero ito ang tamang gawin." Tinanggap naman ng asawa ni Raymond ang bata matapos maipaliwanag ang lahat. "Huwag kang mag-alala, Roselia," sabi ng asawa ni Raymond. "Ituturing kong sariling anak ang bata."
Bagamat masakit ang naging desisyon, napanatag si Roselia dahil alam niyang nasa mabuting kamay ang kanyang anak. Nagsimula siyang mamuhay ng tahimik, dala ang aral ng kanilang pinagdaanan. Ang kwento nina Roselia, Raymond at Tonyo ay isang paalala na ang mga desisyon natin sa buhay ay may kaakibat na responsibilidad at resulta. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa sakripisyo, kundi sa paggawa ng tama para sa kapakanan ng iba. Sa huli, ang pagiging bukas palad, matapat at mapagpatawad ang magbibigay ng kapayapaan sa ating puso. Hanggang sa muli. Salamat sa pakikinig!